kanya-kanya namang diskarte ang mga debotong nag-abang sa ruta ng traslasyon. Makalapit lang sa andas ng pong itim na Nazareno. Si Clazel Pardilla sa Detalia, Rise and Shine Clazel. Pagpasok sa Arlegi Bridge, naging mabilis ang usad ng itim na poong Nazareno. Pero nagkumahog sumampas sa andas ang ilang deboto. Gaya ng lalaking itong nagpumilit na umakyat at makailang beses na hunog. Pinagpasapasahan naman ang batang ito at tila nag-swimming sa ere. Makalapit lamang at maipunas ang kanyang bingpo sa andas. Nag-agawa naman sa lubid at nakipagbalyahan ang ilang deboto para mahawakan ng tali. Dahil dito, bumagal ang andas patungo sa makikitid na kali ng fraternal Vergara, Duque de Alba at Casillejos. Sobrang hirap. Hirap na hirap po kami sa may higinit kasi hindi namin kaya. Eh. Pero kahit gano'n, nakakita po kami. Anong inilip niyo? Sana mag-ino, tanggal lahat ng mga sakit namin ba kayo natakot kasi bagong andas? sumamba kayo? Hindi naman, hindi naman, hindi naman. Sanayin na rin, sanayin na rin. Medyo, bitin. Oh! Dahil... Saglit lang ako na ano, eh, nakahawak sa lubid. Hindi eh. oh. eh, pa ako naka, nasa, nasa rin. Naka, Pero... Nakalik. Pero okay lang, masarap. Oh, Pero isang lalaki at isang babae ang namataan ng aming team sa Arlegy ang nahimatay. Hindi kinayang init at dami ng tao. May isang babaeng buntis naman ang pumanihik sa kanilang bubong para makita ang Nazareno. Humilab ang kanyang tiyan at muntik pang manganak. Agad naman rumispunde ang mga volunteer. Naisa-isa lang siya, hindi siya nahulog eh, humilab yung chan niya. Mm -hmm. So, ngayon, nagpanik mga tao. Tumabog na yung ambulansya para dalhin sa hospital. Nang lumipat na ng ruta, panepumoseno, nagsimulan ang pamimigay ng pagkain, inumin at ilang residente sa ilang gusali ang nagsabuy pa ng pera. Nagbigay kami kasi yun na yung nakaugalian naka, naka namin, yung, yun, yun na yung isa sa panata namin. Tsaka this year talaga sobrang nagpapasalamat ako kasi dumana ako sa isang pagsubok eh. Kasi kasi nagkaroon ako ng stage 1 cancer. Naoperahan ako ng sobrang thankful ko talaga. Kalei Zalpar, para sa Morning Show ng Bayan. Rise and Shine, Pilipinas!